Ano yung pre, sa yung sinasabi April Punet, hindi kaya talaga.
Ayan mga guys, nag-uusap sila sa rota. Birthday talaga ng tropa namin na ito.
Ah, pare, nagba-vlog ka yata, pare.
Wala, mag-usap lang kayo.
Ay, naku naman, bayaw.
Wala,
Mamaya baka sumikat ka na dyan.
Yung rota-rota lang usapan ninyo. Pero pare, happy birthday, pare.
Pare, salamat, pare.
Happy birthday, pare.
Matarik talaga.
Tarik ka.
Hindi kaya.
Tarik talaga yon.
Hindi kaya.
Tayo patadaan, pare, ito mataas.
Pero mga guys, may kwan tayo sa kanila. Sa kanya. May pa-cake tayo. May pa-cake tayo sa mga tropa nating vendor ba?
Yung Sabi mo kasi kanina, nasa bundok yung pera.
Kaya na yan.
Kaya kahit alam Hindi kaya ng motor ko.
Ayan, mga guys, oh.
<laughs> Sabi mo kasi nasa bundok yung pera. Putang ina yan.
Ayan nga. Ayan nga, nasa bundok ang pera.
Oh.
Umakyat daw sila, pare.
Wala sa bahay.
Ayan yung cake niya. <laughs> Hindi kasi umuwi to, mga guys. Hindi umuwi birthday niya, pero masyadong malayo, mga guys.
Sarapin na pag nasa bahay.
Nasa Nueva Ecija siya galing eh. Kaya ito yung kinayanan namin, mga guys.
Ayop na yan.
Ito.
Kaya pare, may sorpresa ka yata.
<laughs> Wala, pare. Wala. Ito, pare, ito na, pare. Birthday mo ngayon, pare, no?
Birthday ko, pare, ngayon, pare.
Pare, may cake. May cake ka, pare.
Tanga, ngayon lang ako nakaranas ng cake, pare.
<laughs> Tara, pare. Pare, kakanta na ng happy birthday, pare. Tapos, ihipan mo, pare, ah.
Oo, pare, ah.
Eto na, pare. <laughs> Pare, happy birthday, pare, ah.
Pare, salamat,
pare, pare, ah. Ayan, pare. Ayan, ayan, ayan na nga. O, pare, mag-wish ka muna, pare.
Sana yumaman ako!
Oy, di ba pwede tayong lahat? Lahat ng nanonood na lang.
Sana yumaman tayong lahat.
Lahat, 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 lahat.
Sa mga pagsubok, paghihirap, pagsubok lang, pare, yan.
<laughs>
Para panahon din yan.
Okay. Woo! Pare, happy birthday! Happy birthday!
Salamat, pare.
Happy birthday! Ayan, pare.
Nasa bundok ang pera, guys.
Nasa bundok
Wala sa bahay.
Oo, tama. Tama, tama.
Pera.
Ayan, pare, happy birthday. Mabuhay ka hanggang gusto mo.
Pare,
Ayan, pare. <laughs> Okay, salamat po sa mga mahagip na mga vlog namin ng mga to. Ayan, mga guys. Pero totoong birthday niya, kaya ganito kami mga vendors, guys. Ito ang buhay namin. Ito, dito lang kami sa daan.
Umuulan.
Pero ang importante, May hanap buhay kami na maayos, lumalaban ng patas. Pamilya namin na iniisip namin. Kaya mga guys, mga suki namin mga guys, sana maintindihan nyo kami. Mga guys,
Mag-subscribe na kayo.
Subscribe na lang mga guys kung sino mga gip ng mga vlog na namin na mga ito. Salamat sa inyo mga guys.
Pare, salamat pare.
Salamat. <laughs> Pare, may cake ka pare. <laughs> Pare, Kakainin natin.
Mahal yan, pre.